Kay Ate Tess.
Yan na yung premyo. Yes!
Uh, tapos, walang,
O, ayan.
Wow!
walang aalis muna ha, walang aalis.
Walang aalis.
Para hindi, nakaupo lang ha.
Thank you. I love you.
Ate, ate, hawakan mo, ate, hawakan mo.
Picture. I love you, Ta.
Uy, nag-gym na. Nag, nag-gym na agad si ate, oh.
Thank you.
Ayun, oh.
Thank you.
<laughs> Yes, ah.
Thank you.
Terno sa damit nyo.
Sige po, meron pa po tayong pagpapasalamat ng sabay-sabay mamaya.
Yun. Opo. Ayan. Bigla, tiya, bigla, tiya, biglang may anghel tiya na, na dumaan. Lahat na nahimik.
<laughs>
Blessing, blessing.
Blessing.
Sino yung ano, yung...
Si Inday at saka si Sister, ano, ito, Jennifer.
Ayaw, oh, yung mga bago na ano.
Oo.
Ah, ah, ah.
Yung mga bago pa lang natin. Pero may blessing din kayo. Sister Inday.
Pagsabay mo to, iba to. Ay, hindi nga, ay sus. Nako, makinig ka sa akin.
Ito po, yung mga, ano po, pa-bless po.
Hindi nga, iba nga ito. Ay, nako.
Maraming maraming salamat po.
Oo. Ito muna, isa lang muna sa'yo ah, kasi ano yan.
Tiyo.
Oh, sa susunod, alam na.
Ayan. Ito po ang mga aming sister.
Ay, thank you.
Grabe, no?
<laughs>
God bless.
Biro, biruin nyo yan.
Oo naman.
Gaga, dahil sa magagandang damit ninyo, ang dami ng premyo.
Punong-puno ng blessing.
Kay Sister Clara.
Punong-puno ng blessing.
Ganda pa sumayaw, no?
Si Tia Helen, no? Korean, Korean outfit.
Ayan, Kay Tita Ellen.
Sister Miriam.
Sister Miriam, asan ba?
Ito, oh, sa tabi ko.
Hindi na ako sa Tiya, natulala. Sabi niya kanina, kanina wala akong bibitbitin pa uwi. Ngayon marami, marami bibitbitin.
Ayan, yan.
Ah, ito sa'yo. Isa muna.
Kay Jennifer.
Kay Sister Miriam.
Ang sis, yan.
Okay, tapos asan yung ano natin?
Yung ano, yung tarpaulin.
Hawak, hawak.
Ayun, yung hawak ni tita.
Ay, mama mo yan. Ay, sa'yo pala. Ay, oo, kasama ka rin. Dito ka kasi, ba't kasi nandiyan ka?
Kasama ka dyan, bibi. Doon ka, oh.
Dapat nakapila ka rito.
Oo, si Ate
Nandito ako
Ay.
Baby wala.
nakapila sa iyo eh.
Sa'yo yun eh. Dalawa sa'yo eh.
Palagi kasi nagbi-may I go out eh.
Nakapila ako dito sa likod ni Kuya eh.
Ayan po, yung kay Bibi, tita.
Ako dito oh.
Palagi nagbi-may I go out
Kasama na po.
O,
tuloy.
Ayan na po.
tapos, eto ha. Para balik, ay, hindi. Sabay-sabay nating sasabay, babasahin ulit.
Babasahin.
Yan. Mm. O, yan. O, ready? One, two, three.
Thank you very much, Tito Jess.
Tito Jess.
Pinagdarasal namin ang mabilis mong paggaling. Sa inyo din po, Tito Boy at Tita Baby.
Salamat po sa walang sawang pagtulong.
God bless you.
Yay!
Okay.
Oh. Sino daw papanalangin nyo? Sabi ni Tia.
O, sino daw po ang ipe-pray over natin?
Oo.
Tito Jess, aba, buong ano?
Tito Jess. Tito Jess daw
Tito Jess.
O, si Tito Jess po, ipa-pray over po natin si Tito Jess.
po, Tia. I-pray over daw po nila.
O, paunahan mo, tita. Sa pag-pray pray over.
Tit Tita, ikaw na, na tayo na. Naka-ano tayo, naka-video.
O kahit i-gano'n na lang po natin sa, ano, sa area lang po para kay Tito Jess.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Lord,